Magandang gabi, mga kababayan. Welcome muli sa aking YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli pong nagbabalik upang magbigay ng mga reactions at opinion, ano, dito po sa mga kaganapan dito po sa ating lipunan na ginagalawan na, lalo at higit dito po sa mga pinag-uusapan ngayong impeachment complaint against Sara Duterte. At bago po tayo tumungo, mga kababayan, ay binabati ko muna ng isang magandang gabi, magandang umaga at magandang hapon, ano, diyan po sa ating mga OFW, diyan po sa iba't ibang dako ng mundo. At maging itong ating mga kababayan dito po sa Luzon, Visayas, Mindanao, magandang gabi po sa inyo lahat. Dalawa na po, mga kababayan, yung impeachment complaint against Sara Duterte. Una, ito pong na-file ng 17 galing po sa sectoral group, ano, dito po sa ating lipunan. At inendorso po ito ng isang party list congressman, walang iba po, ito pong si Percival Cendaña. At kaninang hapon naman ay panibagong complaint naman ang na-file, ano, nitong Makabayan Bloc. So dalawa na po, mga kababayan, yung complaint against Sara Duterte. Ano nga ba yung mga susunod na hakbang, ano, dito po sa proceeding nitong complaint na ito? At ito ba ay magpo-prosper naman dito po sa Kongreso at sa Senado? At kanina, mga kababayan, yung programa ng DZRH host, ano, ito pong si Leo Macalma, ay panauhin niya ito pong kapatid ng ating mahal na Pangulo, ito pong si Imee Marcos. At tahasan niya pong sinabi doon na kapag umabot hanggang Senado yung complaint against Sara Duterte ay sigurado daw na zero vote ang matatamo ng mga complainant. So ibig sabihin, mga kababayan, ayon kay Imee Marcos ay walang puwang sa Senado ito pong impeachment complaint na ito laban kay Sara Duterte, ayon po dito kay Imee Marcos. Ganoon din naman, mga kababayan, ano, sinabi rin ni Jinggoy Estrada sa kanyang sa pakikipagpanayam sa kanya na wala na pong panahon na pag-usapan pa itong impeachment trial ito pagdating sa Senado sapagkat gahol na di umano sa oras, sa panahon. Dahil Disyembre ngayon at magkakaroon po sila ng break. Paano nga ba uusad, mga kababayan, ito pong impeachment complaint na ito at bago ito makarating doon sa Senado?
So ito ay pag-uusapan muna dito po sa Committee on Justice, ano? At ikakalendar po ito ng 3 araw. At yung 60 days duration, ano, na nasa Committee on Justice itong complaint na ito ay pag-uusapan ito dyan. Pagdidibatihan at dadalhin ito ngayon na mga kababayan na matapos po yung 60 days dito po sa plenaryo. At dito po sa House ay pagbubutuhan po ito na dapat ay one-third ng congressman ay bumoto pabor dito po sa impeachment na ito upang maisulong, ano, dito po sa Senado ito pong impeachment complaint against Sara Duterte. Mga kababayan, tingnan natin yung senaryo, ano, dito po sa magiging kaganapan, maaari kaganapan na dito po sa proceedings dito pong impeachment trials na ito. So dito sa Kongreso ay malaki ang posibilidad na ito ay makuha yung one-third vote of Congress. Sapagkat alam naman natin na yung mga congressman ay hindi rin pabor dito po sa mga ginagawang ito ni Sara Duterte, ano. Kaya naman, bagamat nagkaroon po ng pronouncement ito pong ating Pangulo na wag nang pag-aksaya ng panahon itong impeachment complaint na ito against Sara Duterte sapagkat hindi naman daw po ito makakatulong, ay nagkaroon pa rin ng pagkakataon itong mga congressman, ano, na sa hanay nitong si Speaker Romualdez at kahapon nga po ay nagkaroon sila ng speech, ano, at mga manifestation ng iba't ibang congressman na patungkol dito po sa mga unlawful act na naririnig dito po o ginagawa nitong Vice President ng Republika ng Pilipinas. At dito makikita natin yung galit, ano, yung bagsik ng pananalita ni Speaker na hindi dapat palampasin itong mga ginagawang ito ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng gobyerno dito sa lipunang ating ginagalawan. So, yung senaryo, mga kababayan, maaaring itong si Speaker Romualdez ay magiging katunggali, ano, nitong si Sara Duterte pagdating ng 2028 presidential election sapagkat wala naman tayo ibang nakikita nga maaaring kalaban itong si Sara Duterte kundi ito si Romualdez, ano, maliban po dito kay Tulfo. Pero At ito nga po mga kababayan, yung nakikita natin dito, yung ito ay opinion ko lamang at hindi po pwedeng hindi gumawa ng aksyon ito pong grupong ito ni Romualdez sapagkat pagkakataon na nila ito, bagamat sinabi nga po ni BBM na wag nang itong pag-aksaya ng panahon, ay maaaring meron silang pag-uusap ano, sa likod nitong mga pronouncement na ito ni Presidente, dahil talaga namang karapat-dapat naman talaga ma-impeach itong si Sara upang hindi na po ito magiging balakid dito po sa kandidatura nito pong si Romualdez pagdating po ng 2028 presidential election. So ito po mga kabayan, ito po yung aking opinion, no? At malamang na ito pong impeachment complaint na ito dito mismo sa Kongreso ay aprobado ito. So ang magiging problema natin ngayon ito nga sa Senado, ano. So pag-usapan natin mga kababayan, yung sitwasyon naman kapag dumating na po sa Senado itong complaint na ito. Dito mga kababayan, ito ay opinion ko lamang. Tama nga naman itong si Imee Marcos, maaaring hindi nga po umubra pagdating po dito sa Senado ito pong complaint na ito. Pero bagamat sinabi ni Imee Marcos itong zero vote, ano, na matitikman ng mga complainant na pabor kay Sara, ay hindi rin niya po naisasantabi itong sinabi niya kanina na madugo yung laban ng impeachment trial na ito pagdating sa Senado. So ibig sabihin, mayroon pa rin papabor, ano, na ma-impeach itong si Sara sapagkat ayon nga po dito kay Dio Macalma, ano, noong panahong ma-impeach itong si Corona, ay prior to impeachment trial ay makikita natin na maraming mga senador ang pabor kay Corona. At dumating po yung judgment, ano, na nagkaroon lamang ng tatlo. Tatlo na lang po yung natirang senador, ano, ang pumabor dito kay Corona. So meaning na na-impeach nga po ito si Corona dahil nagkaroon po ng 21 votes pabor na ma-impeach si Corona. At ang dahilan mga kababayan, ito pong PDAF nung araw, sapagkat nung panahon na yon ay meron pang PDAF nung panahon ni PNoy. At ito po yung kinatatakutan ng mga senador noon Kung kaya naman, pumabor sila doon sa kagustuhan ni PNoy na botohan ninyo na ma-impeach itong si Corona sapagkat nakasalalay dito ang inyong PDAF. So ngayon mga kababayan, wala tayong PDAF ngayon sa panahon ngayon ni PBBM, pero yung budget naman ngayon ay hindi pa naaprubahan. At ito rin po ang isang tinitingnan dito ng mga senador, ano? Kung sakali na dumating yung oras na pumabor na rin itong si Pangulong Bongbong Marcos dito po sa ma-impeach itong si Sara, dahil nga po normal talaga yon sa politika na mayroong mga kalaban, ay maaaring ito na rin po ang dahilan upang pumanig na rin po itong mga senador dito po sa to impeach Sara, dahil po dito sa budget na maaaring makamtan nila pagdating ng 2025. So ito ay opinion ko lamang mga kababayan, dahil kailangan nila yung pondo ngayon sapagkat darating talaga yung kampanyahan ngayong bago mag-eleksyon. So kailangan talaga nila yung pera. At ito pa yung isa kong nakikita dito na magkakaroon talaga ng problema itong mga senador, ano, sa pagdidesisyon, sapagkat bagamat si Sara ay halos wala na pong Kakampink mga partido dito sa Pilipinas. Pero talaga yung mga Duterte ngayon ay meron pang mga tao yan, meron pang milyong tao pa ang nakasuporta dito kay Duterte, kay Sara. At maaaring yun din ang isinaalang-alang ng mga senador na kakandidato ngayon, sapagkat sayang naman kung yung boto na manggagaling sa hanay ni Duterte ay hindi nila mapakinabangan. So ito mga kaibigan yung titingnan natin dito, yung senaryo, ano, dahil mahalaga sa politiko yung boto, lalo na milyon-milyon ang maaaring ibigay sa kanila Sara. Kaya naman ito po yung titingnan natin dito kung dumating ang panahon na ito na po yung mangibabaw, dahil talagang sa ayaw nila sa gusto, kailangan nila si Sara sa eleksyon. So kayo mga kababayan, kung ano man po ang inyong opinion hinggil ba sa bagay na ito, so pwede kayong mag-comment, ano, comment down below upang mapag-usapan natin kung ano ang saloobin ng bawat isa sa ating Kasama natin sa gabing ito. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay magtagumpay yung ating mga nagnanais na ma-impeach itong si Sara kung ito man ay makakabuti sa ating bansa. Ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at bumabati po ako ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Bye-bye.